Ayun, titikman ni paring Hapis yung fried rice nila dito. Titikman natin yung pansit nila kung gaano kasarap.
Para sa mga Filipinong nagkikrave ng kakanin, iba't ibang uri ng pagkain Pinoy, pang merienda, pang umagahan, tanghalian at hapunan. Pwes, ang bidyong ito ay para sa inyo. Sa totoo lang, pagdating ko sa lugar na ito, bigla akong natakam sa mga pagkain Pinoy na ito. Napakarami nilang mapagpipilian dito. Sigurado ako, isa sa mga paborito mo ay naandito. Hinding-hindi ka mazizero. Shout out nga pala kay Sir Roy Iskandor, ang pinakamagaling na Assistant Safety Manager sa dati kong kumpanyang pinagtatrabahuan. Shout out sa you, sir, at sa buo mong pamilya. God bless.
May barbecue dito. Oh, putang sarap oh.
Oh, ito. May ready to order. Ready to order na.
Ang
May mga silog-silog.
itsura pa. Magkano yan, kabayan?
Apat, 1 dinar po.
Ano to karne?
Chicken po.
Ah, chicken.
Oh. May mga ano, embutido, lumpia Shanghai, lumpia gulay.
Bali, truck to truck. May truck sila dito. Nandito mismo sila sa harap ng Philippine Embassy dito sa Kuwait. Ito. Magkano yan?
600 fils, Banana de Manila. Paborito ko to eh.
600 fils lang.
Banana cake to. Pan de Manila. Ah, hope yeah. This is what I'm talking about.
Ah, 500. 500 fils. This is 500.
Yes. So definitely they get 100 fils.
500 fils.
100 fils not much, way much already.
Ito kabayan, magkano yung chicharon?
Chicharon, what?
Chicharong bulaklak, itong chicharong bulaklak 1 KD po.
1 KD.
Ito 600 fils.
Magkano to?
Maninilaga 1 KD.
Ah, 1 dinar. Oh, maning nilaga, ang dami oh.
Banana cake.
May pinakabili ng kanto.
Magkano tong pansit?
1 KD po, bagong luto.
Pansit 1 KD. Yung ano, spaghetti?
Spaghetti 1 KD.
1 KD rin.
Hindi ka naman bibili doon eh.
Fried rice 750.
At saka ito.
Sinigang. Sinigang na bango, sinigang na baka.
Minudong baka 1.5.
1.5. Titikman natin kung masarap yung pansit nila, guys. You want some? You take.
I want to see Filipino eating.
Yeah, no problem. You take.
Ah, that's same, same. Chicken 65. Biryani. Same, same.
100 po.
Titikman natin yung pansit nila kung gaano kasarap.
Grabe, sarap naman. How's the taste?
Masarap, lasang pansit.
Lasang pansit. How's the taste?
Brother, sa'yo.
This is so good.
Delicious. Titikman ko na. Mahirap pag kutsara to ah. Ah, bismillah. Saglit, saglit.
Kabayan din tayo dito kumakain ng ano, tapsilog, oh, breakfast. Okay lang, video ko kayo, kabayan.
Ay, nahulog.
<laughs> May bisita ka. Magkano yung binili nyo na yan, kabayan?
1.5.
Anong lasa, pare?
Nang natikman ko siya, sa unang tingin pa, ano siya, mukhang ordinary lang. Pero, nung natikman ko na, pang-international yung lasa. Pang-benta.
Okay, sige. Ubusin na natin to. Ayun, titikman ni paring Hapis yung fried rice nila dito. With itlog po yan.
Sa unang tingin, medyo ano ko siya eh, mukhang itlog. Pero nang kinain ko, ano pala? Egg na. Egg na nga.
Honestly, para sa amin, masarap naman. Satisfied naman kami. Medyo mahal nga lang ng konti. Pero okay na, lahat naman ng bagay nagmamahal. Maliban sa ex mo. Gusto pa sana namin tikman ng ibang putahe, kaso kapos ang lolo nyo. Hanggang sa muli, BONjour!
Like and don't forget, subscribe us. Bye-bye.